Magluluto tayo ng tikoy na lulutuin ng ating anak, oh. Tanghali na gumising paano. Yung pala paglulutuin ng tikoy, patanghaliin. Sabi mga bata ito. Tikoy. Oh. Kahit di Pasko may tikoy. No. Ano? Lagyan ng itlog, oh. Tikoy, oh. Hmm. Kinamay na. Hmm. Ano? Tikoy. Ano? Hindi naman yung chick may tikoy. Hmm. Hindi naman yung chick may tikoy. Ano? Tikoy. Almusal ay tikoy. Tikoy tikoy. Hmm. Kamay natin. Malinis naman yan. Wala namang ulang kagabi, hindi naghugas. Eh, what? Wala akong hugasan. Ang pinagkainan ko kagabi, hugasan ko. Nasanay ako sa ganun eh. Basta pinagkainan namin, hugas kaagad. Hugas kaagad. Hindi ko na pinapatagal pa. Papatagalin, gagapangan ng daga. Gagapangan ng daga. Oo. Binigay ni Mami. Yan na atang bayad doon sa lamisa. Nagpagawa ba ganun minsan yan? Yan, oh. Ha? Isa na, pipiritusin, no? Itlog yan. Mm. Mm. Sarap ng tikoy. Kaya nalagyan ng itlog para hindi dumikit. Ganun daw yun. Tikoy, tikoy lang. Tikoy, tikoy lang. Nagla-live ako kanina sa YouTube. Namatay bigla. Ewan kung ilang minutes ang nangyari doon. Hmm.
Yan. Ito naman ang ating video. Pagluluto ng tikoy. Kailangan ay mahina lang ang apoy para hindi siya masunog. Pag malakas, sunog eh. Mamamatay lang bigla yung cellphone na yan. Kasi alam niya kung hanggang, na, hanggang saan lang siya aabot. three minutes, four minutes, five minutes, hanggang doon lang yan. Walang pamalit na cellphone eh. Hmm. Pa? Kaya pa? Buhay ka pa? Ah, buhay pa. Oh, magpo four minutes na siya. Sige, habaan mo na. Hmm. Ayan na, ang lulutuin pa, isa na. At saka ito, luto na. Hmm. May tikoy kami, oh. Ah, kahit hindi Pasko. Kahit hindi Pasko, may tikoy kami. Ang tikoy na nabili, ito ay tikoy. Hmm. Ayan, oh. Na pag kinamay mo at nagpalip, nagpaputo ka ng five star at hindi natanggal sa kamay ay didikit. Buksan natin ng konti. Hmm. Ayan. May natira pang ti. May natira pang ano. May natira pang kaunting itlog. Pipiritusin natin yan. <laughs> Tawa ng lukay. Sawsawirang marites. Yan o. Oh, ha? Isa na. Tapos ito, lalagyan natin ng kaunting asin. Kaunting asin. Yan. Kaunting bitsin. Yan. Tapos babatihin. Yan. Tama na yung bati yun. Baliktarin natin. Hmm. Isa, maluluto na. Ayan na. Binati ng itlog. Hmm, ayan yung isang tikoy.
Hmm. Six minutes. Six minutes, six minutes naman ako. Hmm, tama na yun. Mapula na eh. Yan. Oh. Tapos, ilagay natin ng itlog. Ha? Ayan, itlog. Hmm. Itlog naman. Oh. Yan. Baliktarin natin itlog. Yun, okay, tam. Hmm. Ayos na. Luto na itlog. Oh. Ayan na, patay natin. Naka seven minutes naman. Yan. Oh, tapos, kuhain natin itlog. Hmm. Ayan. Lagay natin dito. Yes. Oh, ayan. Ayan na. Oh, itlog na tikoy. Oh, ayan na. Natapos na siya. Ngayon, ihanda natin sa kanila. Tapos na po ang tikoy. Hmm. Ayan. Tasabi. Kanino naman kape ang nakaumang niya sa'yo?
Kay Badar yata.
Hmm. Ha? Maghugas ako ng kamay.
Ang bahay, no? May mga babaknit, di marunong maglinis. Yatay.
Okay. Hmm. Okay, eight minutes pa siya. Sarap nito. Ano ba malamig? Ito, malamig. Tapos tayo, may sotanghon. Hmm. Sarap. Hmm. Malamig na. Hmm. Hmm. Sarap. Sarap, may ng sabaw. Sarap tayo sabaw. Hmm. Lagyan mo suka.
As niya, oh. Hmm? Haba ah. Hmm.
Ano yung tapangan?
Hmm? Thank you.